So yun mga idol, nandito po tayo sa Barangay Talao Talao, Dalahican, Lucena City mga idol. At meron ditong nagaganap na mini tournament, mini fishing tournament pala mga idol. Ayan. Ayan, pupunta po tayo doon sa Talao Talao Bridge. Baka nandun pa yung ating mga kamaster. Ayan. Baka busy-busy sila ngayon mag-fishing. Hangin. Wow, steak. Oh my goodness. Tabi muna tayo. Yun mga idol, nandito na tayo sa fishing tournament. Ayan, mga busy na sila. Ayan, mga parapol nila mga idol. Ay idol, may mga huli na. <laughs> Ha? Meron na.
Yung ano, yung malaki.
Ayun, kasama yun, kasama. Ha? Kasama yun. Kahit butiti.
Oo. Kahit anong species, eh, pinakamalaki. Ako niya.
Ayan mga idol, ang ano nila oh.
Go, Master!
<laughs> Ayan, ang pinakamatigas, Bad James. <laughs> Ang pinakamatigas, mamingwit. Abalang-abala magsaing.
Master, attendance ka dyan! Ayan, mga active! Mga active!
<laughs> Yan, ang unang huli po nila. <laughs> Malaking butiti. Malaking Dito mga idol, oh. Yun. Hello, hello. What's up mga kamuratal? Welcome to my channel. Ayan, so nandito po ngayon tayo sa Barangay Talao Talao, Lucena City mga idol, dito sa Dalahican. Ayan. So sumali po tayo sa mini fishing tournament mga idol. Ayan. Eh, dahil may pagganap po dito. Kumbaga ay Christmas party na rin ng mga nagpi-fishing or namimingwit mga idol. Ayan. So nag-try po tayong sumali at baka sakaling palarin na manalo. Ayan. Kasi may mga parapol sila na mga fishing accessories mga idol. Panlagay sa mga pamingwit. Ayan. So yun ang papanalunan. <laughs> Maganda rin mga idol kapag tayo nanalo kasi wala pa tayong mga ganong accessories. Ayan. Magagamit po natin yan sa mga pamamangka na pamimingwit mga idol. Ayan. So maganda sana kung tayo mananalo. Ang problema nga lang mga idol ay wala pa tayong mahuli sa ngayon mga idol. Eh parang pataib pa lang ang ating pinamimingwit, ano. Ay mga idol, medyo pabalik na yung tubig ng ilog mga idol. Ito ay nasa Talao Talao Bridge. Kumbaga itong tulay na ito ay papuntang Talipan mga idol. Talipan po ang ano niyan, ang lusot. Tapos dito naman sa kabila ay papuntang bayan ng Lucena mga idol. Ayan. So antay-antay lang muna tayo. At first time natin sumali sa ganitong tournament mga idol. <laughs> Sana ay meron pang kasunod na masalihan tayo. Sa mga Quezon Anglers, shout out po sa inyo mga idol. Ayan. So nakita natin dito si Paring Yo at saka si Van James or Bahura Anglers. Ayan mga idol. Nandito sila. At para nga pala doon sa mga mahihilig talagang mamingwit mga idol, ay bisitahin nyo po ang channel ni Paring Yo at saka kay Van James. Ayan. Si Van James naman ay sa ano siya, Facebook page mga idol. Ayan. Tapos si Paring Yo naman may YouTube channel po siya. Ayan, si Paring Yo. Yan, yan ba yung mga magagandang content niya dahil sa pamimingwit niya ay ano siya, nakabangka mga idol. Mas magaganda ang nahuhuling isda. Ayan. So bisitahin niyo na lang mga idol. Eh tayo naman ay kumbaga ay patry-try lang ng ganitong pamimingwit. Minsan sa mga ilog sa tabang tayo namimingwit. Ito namang ilog na ito sa Talao Talao Bridge ay kumbaga ay tubig alat na rin. Ayan. Kasi ang lusot nito ay dagat na. Yan, doon sa Talao Talao, yung beach doon. Yan po ang lusot nitong ilog na ito. Ayan. Tapos ito mga idol, ayan, kung mapapansin nyo, ito ay Fish pond na naabandona na. So wala na siyang laman. Ayan. Ngayon ay hibas pa kaya yan, walang masyadong tubig mga idol. Ayan. Ayan, kasi hibas. Hindi pa tumataib. Parang pataib pa lang mga idol. Ayan. Kasi unti-unti na nagkakatubig. Talagang kanina ay walang tubig yan. Ayan. Tapos doon naman yung tulay, yung mapapansin nyo yung kulay puti na yon. Yun. Kung makikita nyo sa video. Yan po, unti-unti yan. Yung kulay puti na yun mga idol. Yan po ay yung Talao Talao Bridge. Yan. Ang lusot po niyan ay Talipan, Pagbilao. Yan.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ngayon po yung mga alas 3 siguro ngayon mga idol.
We are
So ang ating pamingwit na ito nakataan mga idol. Yan, sana'y magkahuli. Kahit ilang piraso man lang. Yung ating pain ay paunti na rin ng paunti. May nasibad naman kaso nga lang ay hindi siya nadadala. Hindi nadadala yung sumisibad. Parang maliliit ang sumisibad. Pag hindi sa maral ay arroyo. Yung ano mga idol, tawagin ay tilapiyang arroyo, yung may itim sa pisngi. Ayan. Yun siguro sumisibad kaya hindi madali ng kawil. Kasi kung mga ano yan, talingan or grouper mga idol, madadala yan. Pero try-try tayo mga idol, baka sakaling makahuli pa. Mga kasama natin mga idol nandun sa kabila. Maya maya natin pupuntahan. Tsaka busy pa sila doon mamingwit. Maya maya siguro ay may parabol na.
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Ayan mga idol, nakaisa na po tayo. Bagaong. <laughs> Bagaong. Ay, halos masira ang panga mga idol. Halos sinabitan ng nguya-nguyaan, no? <laughs> Kaya naliit pa mga idol, pero okay na to. Kasama to sa bilang. Ayan. <laughs> Bagaong first catch mga idol. Sana masundan na. Nagsimula na mga idol. Ayan, tayo. May pag-asa tayo mga idol.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
Nakaisa tayo mga idol. Bagaong ang ating nahuli. Ayan. Hindi na tayo na zero.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart afire.
Yun mga idol, nakaisa na po tayo. Bagaong po ang ating nadali mga idol. Ayan o. Yan, nakaisa na tayo mga idol. Hindi na tayo zero ngayon. May isang bagaong na tayo. Ayan o, sinabitan sa nguya-nguyaan mga idol. <laughs> Buti hindi nasira yung nguya-nguyaan sa liit dito. Pero okay na mga idol, ating ibababad muna sa tubig para hindi agad mamatay. Ayan. So, saan tayo magbababad?
Isa mo na kasi mangot.
Wala panalunan ko.
Woo! Oh, isa pa?
Oy, nako!
Ayo, pwede pa! Pwede pa!
Sama muna tayo, picture!
Oh, abot-abot! Abot-abot si Master Jesse! Ay, Master Jesse, ano ka, piso mo na dyan?
Ang dami mo ng premium dito.
Sige. Sige, isa, oh. 1, 2, 3.
Ito maganda pa
Kaya idol, ikot na lang. Ano ka na, paano wala pa wala kang spot. Ito may spot yan, may bangka pa. Alam mo naman ang magaya sa iyo yung may bangka eh. Oo, yung kaya paunahan kami doon, paunahan. Yung pa yung tayo, ako, Oo.
Nabiri yan. Eh, kontak ka. Pero wag mo na gagayahin yung ginawa ko.
Oh, nadali ako dyan.
Talaga naman talagang.
Yung pangalawang prinsang.
Oh.
Pangalawang prinsa, di ba hati na yun, hindi na nakakadaan dyan?
Oo.
Yun, yung pangalawang prinsa na yun. Nangangawil ako solo. Nakaganto tayo ko doon sa may prinsa, nakaganyan, nakababa pa yung paa ko, nakaganyan, nakababa. Habang nangangawil. Maya maya, nangangawil ako, gumano na ako, pumisto akong ganyan.
Sabi kasi magkwento lang, huwag na itatapon.
Nakalin. Uy, sumunod na.
Hindi na ganyan, nakapista ako ng ganyan sa plansa. Tuntua ako, nakakahuli ako sa maral.
Oo.
Putang ina. Di ako pagbudos ko, di tanggal ang pain. Kukuha ko ng pain. Pagkuha ko ng pain ko, di nakabalik na ako doon sa may unahan ng sa may lupa. Nagpapain ako. Pagpain ko na ganyan, napatingin ako ng diretsyo. Puta yung cellphone ko, nakalublob na yung kalahati doon sa tubig. Nakalublob na doon.
Oo.
Paspas ako eh, pagpaspas ko, nadulas pa ako. Lampadog naman ako pa ilalim eh. <laughs> Arbor na yan. Oo, oh, ko eh. Wala sek.
Ay, hirap na lang ako.
Yari, yari. Yan.
Oo.
Hello, check. Bilis nga.